Oo.
Beng, pasok na.
Good morning.
Good morning po.
Ay, may konti kaming dala sa inyo.
Morning. Uy! Marami pong salamat.
Ah,
Masakit dibdib. Parang may maliit na butas na labasan ng hangin.
parang,
Pag nag-squat, hirap tumayo. Sakit ng tuhod. Ang haba nitong notes niya.
oo. Para hindi ko malimutan.
Eh, lahat naman eh. Lahat masakit eh.
Ah, oo.
Kamay, tuhod, paa, balakang, likod.
Mm. Um, lahat na.
Lahat.
Thank you.
Ayun, oh, may... <laughs> May kodigo ni Hammurabi si madam.
<laughs>
Tuhod, balakang,
Tagal ko hindi lahat na na.
lahat.
Oh.
Hirap lahat, hirap lahat. Kayo na lang umintindi, basta hirap lahat.
<laughs> Buong katawan.
I-ano natin. Ilang taon na kayo ngayon, mami?
sixty-four.
sixty-four. Okay. Tandaan nyo, sa paghiga, pagka nag-i-struggle na yung balakang nyo, huwag niyong pilitin pa ganun ang tayo. Gumilid kayo. Kasi, mas titigas to, magkakaroon ng lalo ng mga spasm, muscle spasm. Kasi yung spasm, pagka medyo, ano, talagang iindahin nyo na lalo, kahit hindi na masakit, kahit yung disc problem kayo, mabubugbog yung muscle nyo, sobrang sakit.
Mm.
Konting gano'n nyo, may pagkakataon gagano'n na kayo. Oh, sobrang tigas ng balakang.
Oo. Ganun.
Gaganon.
Inaalalayan na
Naalalayan na kayo.
para makatayo.
Tandaan nyo nga, ganito, oh. Diba, kung nakahiga kayo sa kama. Lahat kayo, mga train. Pagka yung masakit na balakang nyo, huwag kayong tumayo ng ganyan. Huwag nyo nang pilitin.
Ah. Aha.
Ang gagawin nyo, oh, simple, tumagilid muna kayo.
Tatagilid.
Huwag niyong puwersahin. Kasi pati dito sa cervical nyo, yung struggle nyo, aabot dito. Tingnan mo ha, masakit balakang ko. Pipilitin ko, unang i- uh, pati kalamnan nyo masakit.
Yung leeg.
Huwag niyong pilitin. Tumagilid lang kayo.
Mm.
Tukod nyo ano, yun lang. Less struggle.
Ganun lang.
Tapos, hindi hindi lalong hindi kayo magkakaroon ng maraming spasm sa balakang. Tanggalin yung mga saglit. Yun ang mga technique. O kaya, yung buwelong pa ganun, kung, kung kaya nyo, yung mga, mga lalaki, sa babae, wag na. Sa mga lalaki, ganun, no?
Aha. Sa lalaki.
Sa mga lalaki, sa mga babae, yung mga medyo may edad, hindi na nila kaya yun eh.
Tagilid.
Sa mga lalaki, mga technique natin pag ano.
Ay, ayun, tumulo. Ito yung napapanood ko. Ginagawa na, di ba?
Mapapanood mo na rin ngayon.
<laughs>
Yeah. Palagi siyang nanonood ng ano.
Aray!
Lakas mo, no? Tayo ka saglit, ma'am. Yan, shoot. Alam na ni madam eh.
Aray ko!
Nanonood siya ng vlog mo eh.
Opo.
Jerry, hindi masakit.
Di ba sakit?
Masakit.
Mm. Tihaya ka. Dapat pala, nag-short kayo. Pero mukhang maluwag naman.
Ah, ah, ano,
Tignan natin ang osteo. Sana hindi osteo. Naku, warning, warning na to. Matigas din pa ganito. Matigas na. Tandaan nyo, pagka yung tuhod nyo, yung kneecap nyo, hindi nyo na maigalaw para nakasemento. Yan ang indikasyon na meron kayong osteoarthritis. Pero yung pagka dito mga masakit, sa loob, yung mga parang yung nerve nyo, humihinga-hinga, kirot. Yan, mga rayo-rayuma.
Tagal niya kanina doon sa bumili. Dito, dito.
Ha?
Kanina pa yun.
Sa ano yung bumili? Cubao. Eh, farmers. Ito medyo, no? Alin ang mas, makas, mas masakit sa'yo? Parehas?
pare.
Overall. Hindi yun bumili. Oh. Sure.
Ano po yung pangalan niyo? Ano po papayat niyo?
Roy, may ano?
Ah. Okay. Ayos na. Roy, relax lang ha. Tunog. Sa gilid.
Ayan na.
Ito talaga yung struggle niyo, no? Talaga.
Oo.
Yan baka lang.
Ay, ganyan nga pala.
Kabilang side. Grabe, hirap na hirap kumilos si mami.
<laughs>
Ilang buwan nyo na ba nararamdaman yung balakang nyo?
Dalawang tao.
Dalawang taon na kayong ganyan?
Oo.
Relax lang. So ba? Yan. Okay, tapa kayo. Doon kayo makukupa. Medyo umiidad na tayo. Bawal na yung ano, pagka talaga, eh, nagsasuffer na kayo dalawang taon eh. Huwag nyo nang hintayin pang ano, magtatlong taon. Pwede kayo magpulot-pulot. Kapag ano, haplos-haplos lang yung tuhod nyo, lambingin nyo lang ang konti. Relax lang, inhale, exhale.
Wait, bigyan mo siya. Hindi kayo gumising para ano.
Hindi nga pwede. Hindi mo pwede.
Hindi.
Para lipas na yun.
Lipas na yung umaga. Sa umaga kayo pinupulikat eh. Tanghali kayo magising. Tignan ko lang.
Maaga siya nagigising.
Hindi, ganito. Mahilig ba kayo, mami, sa mga yung mga shell-shell, yung mga tulya-tulya?
Hindi naman ako gulong.
Eh, mataas ang potassium nun. Pagka nagka-cramps kayo, umaabot dito sa legs.
Oo, maabot dito.
Oh, mababa na yung potassium nyo. Yan ang indikasyon, mababa yung potassium nyo. Kumakain kayo ng saging.
Oo naman.
Saging. Tsaka yung mga taong kumain kayo.
Hindi lang.
Sabaw lang, huwag kang kumain nun. Sabaw lang, pwede ka ron.
Ah, pwede sa sabaw lang.
Yung mga tulya, sabaw lang, okay. Huwag mong kainin yung muscles. Sabaw lang. Mag-testing lang kayo mga sa isa loob ng isang buwan, ay sa loob ng isang linggo, kahit dalawang beses. Subok-subukan nyo lang muna. Tapos kumain kayo ng saging. Tihaya ka, ma'am. Sa, sa edad natin na pa line of ano na, sixty, hindi na maiiwasan yung pagsakit-sakit ng balakang. Huwag na kayo magtayong matag yung walis.
Ah.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Sasakit talaga balakang nyo.
Okay.
Dalawang taon na kayo nagsasuffer eh. Kailangan talaga mabago yung routine nyo. Iwan nyo muna yung mga yung pwersahang balakang sa pagtatrabaho.
Kamay po sa dibdib.
Kahit simpleng pagwawalis lang, ngawit kayo dyan. Okay, relax lang ha. Okay, inhale. Exhale. Mm. Parang unan par. Oh, relax lang muna kayo dyan. Maghuhugas kayo ng plato, di ba?
Ah.
O eh, ganun kayo. Ganun kayo ng konti. Huwag yun nakapag ganun.
Pag masakit nga, yumuyo muna akong ganyan.
O yuko nyo ng konti, bend nyo ng konti. Bend nyo ng konti. Pagka nakasag nakaganito kayo, tapos masakit talaga balakang nyo, nagkakaroon ng talagang compression sa disc.
Hmm.
Hanggang sa ano.
Iyak ng iyak.
Pag tsaka pagka ganun, umupo lang kayo, huwag nyo pilitin. Huwag nyo pilitin. Kasi may mga biglaang kilos. Okay, baba niyo yung paa nyo. Yun lang. Tapos yung tuhod nyo. Yung tuhod nyo, hahaplosan nyo lang ng sarili nyo pagmamahal yan. Pag, pagka magpupulot kayo ng dahon, pag trip nyo magpulot ng dahon, ganyan kayo, di ba?
Gutierrez.
Bago kayo magpulot ng dahon, haplosan nyo lang yung tuhod nyo. Mag-ready lang kayo ng ano. Kung gusto nyo magtrabaho, wag lang, wag na yung mga walis. Kasi matagal na. Siyempre,
Oh.
Ah.
pwede kung may stand yung walis nyo. Kaya magpagawa kayo ng stand. Yung pang street sweeper,
Ayaw eh.
Ah.
medyo malaki.
Mahaba yung tangkay.
Oo, pwede. Pero kasi pag ganito, tapos tumatanda tayo, although nakasanayan nyo yan, pero malaking factor yun dito sa pagkangawit ng balakang.
Kung gusto nyo pa rin mag, kung talagang hobby nyo magwalis, pagawa nyo ng stand.
Mm.
Ah, tatayo kayo. Hindi yung pag ganun. Ah, sa, hindi na maiiwasan yung mga sakit-sakit ng balakang pag mga medyo may edad. Di. Pero haplos-haplosin lang ninyo yung mga laman-laman nyo yan, eh, konti. Lalo sa tuhod. Nahirapan kayo sa pagtayo.
O pag nag nice squat, may stool ako, pag tumayo ako, ang hirap. Para akong gumagapang para akong makatayo.
Kasi umi- tumatanda yung mga muscle at ligaments natin. Once na ma-overstretch siya, tumagal ng mga ilang minuto, pagbalik nun, parang maganit na siya ibalik. Oh, mabagal, masakit. So, ang diskarte ron, haplosan nyo muna yung mga muscles nyo sa tuhod. Haplosan nyo ng mga mainit na mga liniment. Makakano kayo. Tignan nyo, ngayon, bagong haplos yung tuhod nyo. Sige po kayo.
Ay.
Madumulas yung ano eh.
Ah, hindi. Hindi ako makaano.
Ako, hindi na rin kaya eh.
Hindi ako, meron akong stool.
Hmm, yung nakakapitan nyo.
Doon, doon yun ang nakaka, hindi, nakakaupo ako nun. Pero ito,
Yan. Okay. Oh, tayo.
Dahan-dahan.
Tayo.
yun.
Teka lang.
Walang sakit.
Meron.
Ito.
Mm,
Yung mga pagka na, yung may stool kayo, kaya nyo.
hindi. Ito, hindi ako mak...
Pag bin-, binagano ko, walang sakit eh.
Mm.
Hirap lang kayo, medyo mabigat kayo.
Kasi na-feel ko to <laughs> ng dingding namin.
Hmm.
Hindi ako, eh, pag umurong ako, yung upuan ko lang inuurong ko.
Hmm.
Hanggang natapos ko, no, pag tatay, nung tatay na ako, masakit na.
Ngayon, kumusta yung ano, adjustment sa inyo?
Ito masakit.
Itong muscle na to. Hindi na mahawakan, di ba? Dito, dito, balik ka rito.
Eh,
Hindi ko ba, hindi ko pa nahawakan yan. Dito. Haplos lang ng pagmamahal niya, tanggal niya.
ate yung balakang mo din. Eh, ano pa na din?
Seven.
Oo.
Gumanda yung paghinga mo.
Yung paghinga ko malala, ang hirap. Magaganyan ako para akong, ako yung naghahanap ng ano.
Yung kanina eh, sa, sa likod tsaka.
Naalay eh.
Ay.
Sarap, di ba? Isipin nyo, sixty-five na kayo, kung binong-tracking ko kayo ng sagad. Pero, yan naman eh, nakikita naman kasi kung kaya pa.
Mm.
Tsaka yung likod nyo, hindi pa siya, wala siyang osteoporosis.
Salamat.
Babalik pa ba ako?
Kayo, eh kasi normal lang nasasakit ang mga muscle-muscle. Yan yung mga ganyang muscle pain na yan. Normal lang yan. Konting haplos lang ng pagmamahal niya. Pero, yung balakangan nyo kasi, iwasan nyo muna yung
Magbalik.
yung yukong pawalis. Nagyuyuko kayong pawalis. Siyempre.
Tsaka yung, yung pag nasa bed, at sakit nung ano ko, pag yung tatagilid ako, at sakit.
Yun nga, pagkatatayo ay tagilid, hindi na talaga maiiwasan natin tumatanda yung mga bagay-bagay na pagkirot.
Kasi